Nya nadugay ni nila og paninda og kandila, nakapag siya kini laging cellphone may makaamong.
J C ay asa man day ang ilahang mama? Ha?
Ang laki na ba. Gagmay diferensya. Oo niya ana. Pero ako nakasabot na ko.
Oo. Oo.
Mao gyud sinugdanan sir nga paingon gyud mi nagbuwag ba.
Yan mga katikang, shout out sa inyong lahat. Ah, balikan po namin ngayon ang mag-ama, si J C at ang kanyang mga anak. Balikan po namin ngayon. Medyo may kalayuan po yung bahay nila galing sa highway. Nagmotor lang po kami para talagang uh, makapasok kami doon sa malapit sa bahay nila. Dito kami ngayon sa Bunga Libertad, uh, Bogo City. Yan, shout out sa mga taga rito na mga followers natin sa buong uh, Bogo City. Shout out sa inyong lahat. Yan po, uh, pababa yung daan dito. Yan, uh, kayang-kaya to ni Bro Tata. Pababa po kami. Hindi naman uh, madulas dahil po ay walang ulan. Sobrang init dito ngayon. Yan, tuyong-tuyo yung mga bato. Ngayon po ay walang klase ang mga bata dahil po ay sobrang init ng panahon na uh, modyo lang po. Kaya siguro nandyan sila sa bahay nila ngayon. Yan po, malapit na po kami. Ah, samahan nyo kami. Grabe, Gringo. Yan po. Yan po guys, ah, binalikan namin ang mag-ama. Yung uh, nadalaw natin sa nakaraang uh, linggo. Maraming salamat ni Sir Christopher Cabanada sa Canada. Yan po, uh, puntahan natin ulit. Uh, kausapin natin sila ulit. Sige, let's go. Hello. Asa imong ring? Kuya, mag-ring. Sige kuno, isiyat kuno. Isiyat. Isiyat. Sige. Sige. Oh. Wow. Wow, kasiyat.
Ako kasat
Ha? <laughs> Grabe ang, ang ring nila, oh. Wow. Dito po yung bahay nila. Ay, may hapon.
Ako sir.
May hapon tay. May hapon na imong mga anak.
Wala.
Kay kuan ron, wala ka naninda.
Wala sir.
Uh, nganong wa ka ninda ron?
Wala sa pangaminda sir kay mingam kay gikan po ko sa Medellin ba.
Ah, gikan ka sa Medellin.
Hmm.
Oo. So yung bahay lang dito, nandito yung bahay nila, oh. Yan, yung tatay, ang tatay ni pangalan gid nito nimo J C.
Oo, J C.
Yung tatay ni J C si isa ito pangalan mo tay?
Albano Andrade.
Ah. Ah, nagunsa rin ka sa Medellin? Nag pista?
Ah, sa pista sir.
Nani, naninda po ka dito?
Oo, nagtinda ko kanila. Oh.
Nya kumusta ang uh, pagtinda-tinda?
Ah, Alin alin na igo ra po sir. Kay daghan man kay manindahay sad.
Oo. Kanay mong kandila na yung kandila mo na itinda ba? Unsa man na kanang uh, angkat or puhunan?
Aw, og naay puhunan sir, pwede ra pod nya. Banan angkat ra ko kay angkat ra ko.
Di sa sa pagkakaron unsa man imong unsa man na imong plastada sa imong paninda, angkat or imong kaugalingon?
Angkat angkat sir.
Angkat? Oo. Tagpila po imong patong anak kada kuan? Tagpila po ng usa ka
Kuan kay tag one fifty.
one fifty.
Oh, kung ara ko sa Lapas one fifty man gyud ilahang baligya.
Niya kung mahalin na siya
Mahalin og five hundred.
five hundred.
Oh.
Oh, pero dugay sa mahalin.
Dugay sad sir.
Oo. So yung mga anak ninyo, si kinsa kito pangalan nimo, Inday?
Marshall.
At saka si oo, si yung isa Sin at yung itong bunso, bunso to.
Ninya Jisa. Shen.
Ah.
Oo, si kinsa kito pangalan nimo, Choy?
Hindi ang
<laughs> Grabe.
Ay sige sige katungag ra ba ka?
Nindota sa mga ni Choy Choy eh. Oo. So wala mo eskwela karon.
Ah, way klase sir.
Uh, module module ra.
Oh.
Oy, ibigay mo yung ano bro, yung tinapay nila. Ayan oh. Para maka-snack kayo.
Ano atin din? Kanang din. Oh.
Oh, yan. Mayroon tayong patinapay ha. Madami-dami yan para maka-snack kayo. Bigyan din ninyo si tatay.
Ah.
Mag-snack ka to ya. Ganahan ka og pan. Ha? Hindot ka na akong gipalit nga pan. Ha? <laughs> Yan. Uh, kumusta uh, ang pangbugas-bugas ninyo karon? Kumusta?
Ah. Palit lagi nagmay sir. Oh.
Oo. Kamo Inday, naa pa mo'y bugas Inday?
Utang gam gamay na lang.
Ha?
Gamay.
Gamay na lang iyong bugas. Oo. Kinsa may tiglungag ninyo?
Ah, saya ah ako ra pod sir nya.
Ha?
Ka pabor sila, sila ra pod molungag.
Ikaw Inday? Ikaw mo, ikaw pumulungag po ka? Ikaw mulungag.
Sa una nilong ang ko.
Ha?
Sa una nilong ang.
Kamao sa ka mulungag? Oo.
Practice ba?
Unsa sudan nyo gani ha? Unsa sudan ninyo? Ha?
Sip.
Ha?
Pusit.
So nakabili ng pusit si tatay ninyo, nagka kan kag pusit, nakapalit kag pusit, yung uh, yan, nakabili sila ng pusit, yan po ang ulam nila ngayon.
Ah.
So ngayon po ay bumalik kami kasi mayroong nakapanood din sa video namin sa nakaraan, nag-abot din sila.
Ah.
So siguro magagamit mo ito, magamit ni nimo sa imong pwede ipuhunan nimo.
Sa kandila sir.
Oo.
Oo.
Kanang idugang nimo og panin sa paninda nimo ba? Kung gawas sa kandila, kung naa pa kay laing itinda, pwede sad.
Oh.
Oo. Kasi yung ano po, trabaho ni J C po ay nag, nagtitinda ng kandila kung saan-saan yung pista. Kung walang pista, dito lang sa malapit sa shrine. So maabot, maabot kayo ibang lugar, no?
Ah.
Oo. So may ibigay kami sa inyo para pangdagdag sa pangpuhunan ninyo. Ha? Para talagang ano po, parang para hindi kayo masyadong mahirapan sa ano ba?
Sa pangpuhunan. Inday, tagaan ako dugang puhunan inyong papa. Ha?
Wow! Oh, busyo.
Oo.
Abarte ana ay katuod he.
Aka, ano sa kinsa man birthday?
Kana ay.
Birth, birthday ni mo Inday? Birthday niya?
Hmm, ugma sir nya.
Bukas. Oh, happy birthday.
Ay. Gusto niya maligo rag dagat pa niya, ligo rag dagat niya.
Ha? Yan.
Palit mi Pepsi.
Ah. <laughs> Palit ng Pepsi. <laughs> Yan, uh, bukas maligo kayo ng dagat. Uh, birthday pala ni ano. Happy birthday, Inday. Ha? Birthday sa pang pang ano, pangatlo, no?
Oh.
Apat yung anak niya lahat. Yan po. Mayroon ako ibigay sa inyo pang ano po, pang uh, dagdag uh, puhunan, ha? Oh, yan po sa mga bago sa ating uh, channel po. Bag, sa mga bago sa ating YouTube channel at saka sa F B. Si sila po uh, wala na po yung nanay nila. Uh, wala na wala na dyan may contact sa nanay ni, nila, no.
Wala sir.
Oh, hindi na nagpakita yung nanay nila. Uh, siguro nandoon, sabi na nandoon daw sa Manila. So si J C lang po ang at ang mga anak ang kasama niya dito. So ngayon po ay uh, mayroon kaming kunting ibigay sa inyo. Uh, sana makatulong ito, ha.
Ah, daghang salamat sir.
Uh. Toy, tagaan ako kwartas papa nimo. Okay ra ka? Ha? <laughs> Yan oh, one, two, three. Mayroong uh, four thousand, ha? Sana makatulong yan, ha? Pang, oo, para pang uh, idagdag niyo sa puhunan ninyo, ha?
Daghang salamat sir.
Ang sponsor natin si si Christopher Cabanada. Uh, Sir Christopher Cabanada sa Canada, maraming salamat po sa inyo. At saka isang supot na tinapay na dala natin, galing yan ni, nila ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Yan, marami. Yan. Masarap yan.
Ana.
Uh.
Daghang salamat sir sa mga sponsor sa amo. Tabang ako sa akong negosyo sir sa kandila, kandila. Mamuhunan sa kandila sir. Daghang salamat sir.
Ikaw, ikaw tayo, saan mo ikasulti?
Ano?
Ina, salamat tiyo. Na. Na. Sige.
Angat.
Uh-huh.
Salamat sa mga sponsor. Sa inyo, Kuya Rene ug Kuya Tata. Salamat sa pan ug sa kwarta.
Ah, si Inday.
Salamat sa inyong sponsor, sir, og sa kwarta ug sa pan. Kuya Rene, Kuya Tata, salamat.
Si Inday, si Inday ba?
Salamat.
Mm.
Salamat po.
Oo.
Ah, salamat. Bye-bye.
Tupay, kamusta ka na?
Mm. <laughs> Oh, grabe.
Tigom ko na.
Oh, nya unsa sa sulti nimo?
Salamat, salamat, sir.
Oh. <laughs>